Pila ka mga residente nga nagaistar sa idalom sang mga taytay sa Iloilo City, doble ang pangaman sa pagtaas ng tubig. Pagpanghawan kag pagpadalom sa mga suba nagapadayon. Sa dugang nga detalye, makaupod naton si Zen Kilantang Sasa live sa Barangay Desamparados, Jaro, Iloilo City. Zen?
Jert, ginapaalerto sang Office of Civil Defense ang mga residente nga nagaistar sa low-lying areas kag coastal barangay subong nga tig-ululan.
Nagaaligmat ang mga residente sa kilid sang suba nga sakop sang Taft North Mandurriao sa tion nga magtupa ang ulan, ginapasaka na nila ang ila kagamitan sa matagas nga lugar. Doble ang pangaman sang pumuluyo diri sa idalom sang taytay, ilabi na nga padayon pang pagkayo sang esplanade. Sang tinalikdan nga semana sa nagbundak ang ulan, naglapaw sa tawo ang kataason sang tubig sa ila lugar.
Kung magsaka tubig kay ang sablong sa amon sa dalong panimalay namon, hawa na ang mga gamit namon, pasaka na namon. Ang bilin na mga pinggan lang ang kalan sa kalan namon.
Nagapadayon ang pagpanghawan kag pagpadalom sang suba sang D P W H bilang pagpanghanda sa posible pagbaha. Ang Office of Civil Defense naman ginamonitor ang mga flood kag landslide prone nga mga lugar, ilabi na sa Antique kag Southern Iloilo.
Dapat i-avoid na naton ang mga flooded areas naton. Hindi maglakat, hindi maglangoy sa tubig baha, uh, which is usual nga kalatabo sa mga kabaranggayan nato, sa mga uma, sa once nga rin nagsaka ang tubig, gina-take nila as an opportunity nga magbaha-baha.
Mga pagulan-ulan nga naton nga experience sa subong is actually dala ni siya sang aton nga hangin habagat or southwest monsoon, no, wherein kung malantaw naton sa mga nagliligad na adlaw for the past few days actually nga ang aton gid nga hangin nga habagat or southwest monsoon ang prevalent gid or dominant.
Masobra four mil naman ka mga residente nga nagapuyo sa kilid sa mga suba sa Barangay thirty-five sa Bacolod City ang ginapaidalom sa maidid nga monitoring bangod sa padayon nga pag-ulan. May gintukod man nga Bantay-Suba, Bantay-Baha Task Force agud tutukan ang kahimtangan sang apat ka purok.
More or less guro mara guro mga four thousand families or four thousand household na ara da. So kis-a gaayo man kami sa syudad sa Bacolod, nabuligan kami most especially sa amo drainage system.
Nagapatigayon man ang Bacolod Environment and Natural Resources Office ang wala tuo nga cleaning kag declogging operation sa mga barangay nga makabig low-lying kag flood-prone areas.
Nagpagwa gid no sang memorandum to all sixty-one barangays to do massive uh, river cleanup, creeks uh, and all waterways cleanup.
Jert, apisar nga wala sang may gin-issue nga gale warning ang PAGASA, ginapanugyanan ng mga manugpangisda nga likawan anay ang pagpalawod subong nga malain ang tiyempo agud makalikaw sa aksidente. Jert?
Madamo gid nga salamat, Zen Kilantang Sasa.